Magandang araw mga kabukis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Uh, i-share ko naman po sa inyo ngayon eh, kung paano natin papabulaklak ng maganda yung mga maliliit pa lang natin ng bougainvillea. Alam ko na may mga maliliit pa kayong mga bougainvillea. Paano natin ma-maintain, uh, mapapaganda, uh, kung mamulaklak. At pwede na rin natin pabulaklakin kahit maliliit pa lang, kagaya dito. Uh, liliit pa lang, dami na nila mga bulaklak. Oh. Saka ang, ang kagandahan, hindi pa sila matataas. Ayan ang share ko sa inyo kung paano natin gagawin yung ganyan. Uh, maliliit, uh, kumpul na yung mga bulaklak niya. Kaya dito, marami na siyang mga bulaklak. Uh, liliit pa lang oh. Uh, ang ganda ng mga bulaklak. Ganito lang ating gagawin. Ito, nagawa ko na. Mapapansin ninyo na malago na yung sanga niya. Ayan oh. Ay, ito wala pang bulaklak pero natrim ko na siya. Ganon din yung mga ginawa ko dyan. Kapag ka may mga uh, maliliit tayong bougainvillea at gusto natin pakapalin kung mamulaklak siya, trima natin. Pinakamaganda natin gawin kaysa dun sa nagwa-wild na bumabaluktot kagaya dito. Oh. Diba? Hindi na siya namumulaklak pero hindi pa magandang tingnan. O, ganyan oh. Kasi ito hindi na triman. Ah, maganda pa rin kung ah, magiging neat, ah, malago, na kagaya dito. Ah, kung mamulaklak, ah, kagaya dito sa mga katabi ko na makapal ang mga bulaklak. Dapat dito puputulan natin dito sa tapat na to lang. Ah, huwag tayong manghinayang na magputol. Puputulan lang natin ng ganyan. Ah. Ganyan lang para mapabulaklak natin. Kasi ito, kahit ito mamulaklak eh, hindi na maganda rin, di ba? Oh, i-maintain lang natin yung mga maliliit na ganyan. Uh, pag nagawa natin, kunyari ganito. Siyempre, tataas lang na ito ng tataas, hindi mamumulaklak. Pagka pag namulaklak sa dulo lang, hindi yung kumpulo magiging bulaklak. Kaya dapat ito, putulan natin. Pero hindi naman yung sagad-sagad, dito lang. Para kumapal siya. Kasi pag pinutulan natin, yung mga usbong dyan, ayan, dadami yan. Kasi naputulan na dati dito, ayun o, napansin nyo. Naputulan na siya dyan, kaya lumago dito. Ito, pangalawang putol na ito, maganda na. Ito, kahit ganito, pwede na po natin putulan. Para, ito, naputulan na minsan kasi ito, kaya ganito. Oh. Napansin nyo, naputulan na dito, ayan oh. Pinuputulan ko kasi kahit na maliliit pa lang lalo pagka humahaba siya.
Ayan. Ganyan ang ano, uh, magandang gawin kahit yung maliliit. Alam niyo pagka yung nagwa-wild na kung saan saan nakakarating. Pwede rin naman gawin ninyo, lalagyan niyo ng tulos. Pero mas maganda kung yung maliliit pa lang na ganito. Makita natin yung bulaklak niyan. Kasi ito mga ito, uh, kaya namulaklak ito, mga pinutulan ko dito. Oh. Ayan o. Ayan, putol yan. Makita nyo na mamulaklak na dyan. Oh. Kasi naputulan dyan. Ayun, may mga usbong na maliliit. Ah, mamumulaklak na yan pagkakuhan. Ah, yan, ang ganda ng bulaklak niya. Ito, naputulan na rin. Nakita niya, mag-uusbong na dyan. Oh. Ito, hindi kasali damo. Maraming damo. <laughs> Ito, ganito. Diba? Eh, dito, pagkakuhan, pwede na rin putulan dito. Pero wag muna, sayang yung bulaklak. Ah, pag may bulaklak eh, nakakapanghinayang na putulan, di ba? Ako rin eh, pagka nakikita ko may bulaklak eh, tinatapos ko muna yung bulaklak bago ko putulan. Ganun ang pinagagawa ko dyan. Ah, pagkatapos natin na matrim, pwede na natin lagyan ng abono na triple fourteen. Ayan. Ah, complete ito, triple fourteen, mabibili sa mga agricultural supply. Yung mga maliliit na ganito, inaabonuhan ko na. Ah, kulang kalahating kutsara, mga ganyan lang karami, oh. Kulang kalahati. Mga ganyan. Lalagyan mo lang sa mga gilid-gilid niya na ganyan. Kulang kalahati. Talagang pampabulaklak ito, itong triple fourteen. Kahit anong halaman pwedeng lagyan. Basta yung mga namumunga at namumulaklak. Ah, hindi lang kasali yung orchids kasi ah, hindi ko pa nasubukan. Ganyan lang paglalagay. Kulang kalahati. Ito, yung pot niya five by five by eight. Kailangan natin tika kalahati. Mas dadami pa bulaklak niya kahit may bulaklak na yan. Ganda, ganda pag napuputulan, di ba? Mga naputulan yan. Itong medyo malalaki, hindi na natin aabunuhan kasi ano, ah, may abono na. Bagong abono pa lang. Oh. Ayun na, napansin nyo. Uh, inabonuhan ko kahapon yan, meron pa rin. Ah, hindi pa lusaw. Ganyan yung triple fourteen. Ito, abonuhan ko pa to. Ito, naputulan dito. Mapapansin nyo yan, naputol. Oh. Oh. Ang dami ng bulaklak. Lagyan pa rin natin ng kalahati. Kulang kalahati.
Ah, yan. Sarap alagaan yung maliliit na ganito. Pagka napabulaklak mo ng gusto, yung maliliit pa lang ng kumpul-kumpul, nakakatuwa na tingnan. Dapat yan, na pagka nagawa na natin na ganyan, na ano, didiligan natin. Uh, didiligan natin yan. Diligan na natin. Dapat lang mabasa para mag-umpisa na siyang malusaw. Kahit maliliit eh, mamumulaklak na, maganda pagka pangit kasi tingnan pagka yung dadalawa yung sanga niya, mahaba. Ah, saka mamumulaklak sa dulo lang. Pero kung ganun, itriman na natin agad, ah, maiksi pa lang namumulaklak na, maraming sanga nakukumpul. Ito na abunuhan ko kahapon, pwede na naman diligan. Ah, malulusaw na yan. Hindi na diligan dito. Kulang ang tubig. Didiligan ko na lang mamaya pagkatapos natin. Parang kulang yung tubig ko nakuha, no? <laughs> Yun lang ang gagawin natin dun sa mga maliliit natin na mga bougainvillea. Ah, pagka yung tumataas na sila, ah, kahit yung maliliit na maliliit pa lang, pwede na ninyong putulan yung mga dulo para lumago siya. Ah, magandang tingnan, kagaya nga dito, nakita nyo, oh. Ang liit pa lang pero ang lusog na niya, oh. Daming usbong kasi naputulan dyan, oh. Pag namulaklak ito, makapal na. Ah, di ba? Ito, oh, mga naputulan. Oh. Hanggang dito na lang ang video ko. Sana magustuhan ninyo. Yung mapakasaya kasi mapabulaklak yung maliliit pa lang ng mga bougainvillea. Yung mga pagka napabulaklak mo, yung kumpul na agad, pero maliit pa lang, napakagandang tingnan. Ah, ang liit pa ng puno pero ang daming bulaklak, di ba? Lalo kung hindi hahapay na gano'n, yung nakatayo lang siya. Ganun yan pag natitriman, ah, hindi siya hahapay. Na, kasi yung iba pagka namulaklak, mahabang mahaba, yuyuko lang ng gano'n eh, kasi maliit yung puno niya. Ah, nabibigatan siya, hindi niya madala. Pero pagka yung maiiksi lang yung sanga niya, kayang-kayang dalhin, nakatayo na mabumulaklak siya. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood niyo ng mga video ko. Bye-bye.